Nahahalintulad sa upo o tabayag. Sa katawagan sa probinsya ay miracle fruit at sa Ingles naman ay calabash. Alam niyo po ba na napakadaming benepisyo ang makukuha sa halamang ito? Kung papansinin mo ay sobrang laki ng kanyang mga bunga. Halos nga humitik pa yung puno o yung mga sanga. Ang calabash o miracle fruit ay mainam at madaming tinataglay na benepisyo. Maaari itong makagamot ng may sakit sa mayoma, UTI, hika, at pati na nga ang ulcer, dysmenorrhea, diarrhea, lagnat, at rayuma. Mabilis din itong nakakapagpahilom ng mga sugat, lalo na kung mga opera. Mainam ang prutas na ito o ang calabash na gawing herbal. Ano po? Ang proseso po nito ay malalaman nyo mamaya sa ating panghuling video kung papaano nga ba ang proseso para gawin itong herbal medicine o maintenance mo na inumin sa tuwing sasapit ang umaga. Kalimitan makikita mo ang punong halaman na ito sa mga probinsya ng Batangas, Cavite, Laguna, Quezon Province at iba't ibang probinsya dito sa Pilipinas. Lalong-lalo na nga sa Oriental Mindoro. Napasyal po ako sa isang kaibigan ko na albularyo na meron siyang halamang ganito. At yun nga, pinaliwanag niya ang benepisyo ng calabash. At hindi nga tayo nagdalawang isip na magsabi sa kanya na humingi at subukan ang bisa ng prutas o halamang ito.
Ang calabash pala ay grabe ding mamunga, na halos nga yung mga sanga ay humitik na. Ang isa kasi nito ay napakabigat talaga. At pag gumulang eh talaga namang para siyang ang balat niya ay para ng sa balat ng niyog. Mahirap hiwain o biyakin. Kailangan talagang tutusukin mo muna para mahiwa siya. Napakalaking puno nitong aming pinasyalan na puno ng calabash. Kung mapapansin nyo, halos lahat ng parte ng sanga niya ay may bunga. Eto ngang isa, mukhang magulang na. Ayan po, napakadami ng bunga. At hindi tayo talaga nagdalawang isip na humingi kahit nakakahiya. Ayan. Ito po ang proseso para nga po pala gawing herbal na inumin ang calabash. Pag nabiyak nyo siya, kayo din po at ilagay sa kalderong wala pong tubig. Ano po, hayaan nyo lang po siya na lumambot at lumabas yung katas. At yan nga po, bali madami din tayong nakuha sa kanya. Antayin nyo lang po siya na magkulay violet tulad nito. Ayan, lumabas na po yung kanyang katas. At pag alam nyo na okay na, ay sasalain nyo po yan mga natirang laman.
Na po yung calabash na niluto natin kanina. At first time, for the <laughs> first time po, ngayon lang ako makakatikim nito. Ano, try po natin kung anong lasa niya. Masarap po yung lasa niya, matamis-tamis at nahalintulad talaga siya sa mga lasa ng upo. Ano po, yung katas kasi ng upo o tabayag, matamis yan. Sana po makatulong yung video sa inyo at like and share na din po para sa iba. Ano po, salamat po.